Kumusta mga kababayan? May malaking balita tayo ngayong araw. Ang Pilipinas ay gumawa ng isang matapang na hakbang sa South China Sea. Nitong Sabado, isinampa ng ating bansa ang isang claim sa UN para sa Extended Continental Shelf o ECS sa West Palawan Region. Ayon kay Marshal Louis Alferez, Assistant Secretary ng Foreign Ministry para sa Maritime at Ocean Affairs. Today we secure our future by making a manifestation of our exclusive right to explore and exploit natural resources in our ECS entitlement. Ipinakita ng ating gobyerno ang karapatan natin na mag-explore at mag-exploit ng natural resources sa area na ito. Ang hakbang na ito ay pinagtibay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. at sinundan ng isang komprehensibong teknikal at siyentipikong pag-aral ng Continental Shelf sa West Philippine Sea. Hindi ito basta-basta. Ipinapakita nito na handa tayong ipaglaban ang ating mga karapatan at teritoryo. Alam niyo ba na noong 2012, kinumpirma ng UN na bahagi ng Pilipinas ang Benham Rise, na nasa silangan ng ating bansa at hindi pinagtatalunan ng China. Ito ay isang malaking tagumpay na nagpapatunay na kayang-kaya natin ito. Panahon na para magkaisa tayong mga Pilipino. Ipaglaban natin ang ating karapatan at ipakita sa mundo na hindi tayo magpapatalo. Mabuhay ang Pilipinas. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod na balita.